Ang napapansin ko sa society natin ngayon na may dalawa pa rin, eh, may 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 tugmaan may may tagisan dito sa Pilipinas na sisihin mo si government, sisihin mo si structure at sarili mo yung nasa sa'yo yung key, 'di ba may gano'n, eh, na parang nasa sa'yo kung gusto mo umunlad, nasa sa'yo 'yan.
Mhm.
At the same time meron na, nasa structure 'yan, eh, nasa structure ng mundo 'yan, eh.
Mm. Mm.
So ikaw, nasaan ka ba dun?
<gasps> Hmm. Alam mo <laughs> para sa'kin, sinuwerte lang din ako na nakaalis ako or yung family, hindi naman
Mm. Mm.
Hmm, <tsk> hirap naman nito, wait lang. <laughs> Para sa'kin ayan na naman tayo sa minsan kahit anong sikap gawin mo, kung may may limits, eh.
Mm.
So, kahit na sabihin mo na, "Hindi sarili ko 'yan, sarili ko 'yan." Kahit anong struggle mo kung may system na naglilimit sa'yo, may hangganan pa din.
Mm. Mm.
So, ang hirap piliin kung dun sa dalawa, kung saan.
Mm.
Kasi possible naman umunlad in this system, pero mahirap.
Mm, mahirap nga.
Mahirap. Mahirap mag-break free from that and kung meron man nakaka-break free from that, it's a real privilege. Pero siyempre hindi lang yung privilege, ah, na pinaghirapan din yun.
Mm.
Pero ang hirap, parang ang daming factors na
Mm.
na kahit anong may meron kasing masasabi ko na kahit anong sikap mo, may limit, eh, yung kaya mong iangat.
Mm, alam ko 'yan, oo.
Pero at the same time, may mga tao rin kasi sa Pilipinas na gano'n din mag-isip na, "Wala na lang akong gagawin kasi kahit naman anong gawin ko hanggang dito na lang ako."
Nandito na lang ako, eh, oo.
Which I think yun yung mas destructive mindset na kasi kahit na may limit ka pa din, eh, di abutin mo yung limit na yun, 'di ba?
Sobrang mali, oo. Mm. Mm.
Yun siguro for me.
At saka hindi mo rin malalaman yung limit kung di mo man lang sinubukang Mm.
Oo, yun siguro yung sa'kin na in realistically, ina-accept ko na may limits, na hindi ako magiging super rich like the rich, rich, rich.
Mm. Oo, malay mo naman. <chuckles> Hindi mo rin gusto?
Mali pero hindi 'wag natin palang ano, 'wag na natin 'wag natin palang ano, i-manifest na hindi.
Oo.
<laughs> Ah, pero willing akong abutin to a certain extent yung kung ano man yung limit nung kaya kong abutin, 'di ba?
Mm.
So, I guess yun yung balance or yun yung halfway between the ano, kasi madalas talaga meron pa rin ako na-encounter ng mga tao na gano'n mag-isip, yung extreme na, "Wala na, ano na 'yan, eh, ganito na lang talaga yung life, eh," or hindi sila pero alam mo na excuse lang din nila yun sa sarili nila na because they're not wi- willing to go outside their comfort zones.
Mm, gets. Mm. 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 Yun nga rin kasi kaya ko rin siya tinanong kasi nga 'di ba parang ayun balik tayo sa society ngayon, nagkakaroon nga ng labanan nga towards the yung yun nga, the progressive na kumbaga yung sa medyo
Mhm.
Um, hindi ko masabi yung term, pero like Marxist side ng paniniwala at the same time dun sa capitalist side naman ng mga ng mga tao na yun nga, yung isa very individualistic, yung isa very communi- ah, yung kumbaga yung identity politics na parang, "Hindi kasi kami ito, minority kami, so wala na kaming magagawa, so ganito, hindi hindi yung structure ng mundo hindi na hindi hindi ginawa para sa amin, eh, kaya bounded na kami dito."
Mhm. Mm.
Pero ako rin kasi nga, papasok at papasok pa din yung i- individualism nga na parang akin lagi kong iniisip kasi ewan ko kung na-experience niyo yun, ah, pero ako kasi medyo na-experience ko siya sa college life ko, yung para bang yun nga, kasi may nagkaroon kaming mga professors na medyo leftist talaga.
Mhm. Mhm.
So, parang na ano sa'min yun na yung structures nga ng mundo na ganyan, merong merong pabor sa oligarchy at yung mga taong nasa minority sila yung lugi, na prine-prevent sila ng system para mangyari yun.
Mhm. Mm.
Pero ako kasi iniisip ko, kung si Pacquiao kaya na-indoctrinate sa gano'ng mentality nung bata siya, magiging si Pacquiao ba siya or kung si Francis Ngannou or ganyan.
<chuckles> Oo nga, magiging si Pacquiao ba siya?
So, parang sa'kin kasi, yes, mahirap, yes, ano, pero parang kasi hindi ba mahirap naman lahat?
Hmm. Hmm.
Wag mo wag mo expect na yung comfort na nararamdaman nitong mga tao na 'to, ng mga nasa taas is nakuha lang nila yun by ng maging ano lang, kung sabihin man natin yung mga kahit yung mga nepo baby man.
Totoo yan.
Sabihin man yung mga nepo baby hindi nila na-experience yun, pero yung mga yung mga kadulu-duluhang nag-acquire nun, may pinagdaanan yun na hindi nila basta kinuha ng basta-basta yun, eh.
Totoo, totoo yan. Totoo yan.
Sabihin man natin through conquest o through ano man na may gano'n.
Oo.
So, parang isa rin sa lagi ko tala-
Actually, yan din yung isa sa mga mindset ng maraming Pilipino na medyo nakaka-off.
Mm. Oo.
Kasi ako, ah, na-experience ko rin yan as a yung 'pag siyempre title, 'di ba?
Mm.
Parang ang prestigious na lawyer ka, ganyan-ganyan.
Mm.
Feeling nila ang dali-dali.
Mm.
Na parang yumaman ba ako dahil naging lawyer ako or parang 'pag ako in al- ikaw lang yung nakakaalam, eh, kung ano talaga yung pinagdaanan mong hirap.
Oo. Oo. Oo, totoo.
Kaya sinasabi ko din na na ik- nawi-witness ko rin na may mga tao talaga na choice nila yun na ayaw nilang magsumikap pa more than they're willing dun sa kom- komportable na sila na ganun sila.
Oo, totoo.
Pero ayun. <laughs> Ayaw namin kasi <laughs>
Mm. Ah, eto hindi ko alam kung okey lang kung hindi mo gusto sagutin, pero medyo punta lang tayo tayo sa sa gano'ng tanong, oo.
Disclaimer na agad, ah. <chuckles>
Kasi nga punta tayo dun sa pinag-usapan nga natin sa yun nga sa nasabi mo yung mga yung unequal distribution ng wealth. So, para sa'yo ba may notion na billionaires are fundamentally evil, naniniwala ka ba dun?
Hindi naman.
Mm, yes.
Pero minsan napapaisip ako napapaisip ako, "Paano nila nakuha yung bilyon nila?"
Yes. <laughs> Mm.
Kasi ang hirap, eh, parang for a person working hard and trying lahat na ng ano, parang ang hirap.
Mm. Mm.
Paano parang paano nila na-accumulate yung gano'n karaming wealth?
Mm, mm.
Yan lagi yung madalas kong tanong ngayon.
Mm.
Kasi Wala, ano lang siya, yung 'pag napapaisip ka lang na, ang hirap mag-save, ang hirap mag-build ng income, ng wealth, ganyan.
Oo.
So parang, paano nagawa yun ng mga billionaires?
Tas merong isang tao diyan, ah, every second kumikita ng <chuckles> times one hundred ng kinikita mo na.
Oo, kaya parang yun lang.
Oo.
Pero hindi ko naman hindi naman fundamentally evil.
Mm. Mentally evil, oo. Kasi parang sa'kin naman, sa perspective ko hindi, kasi para sa'kin I love billionaires kasi parang siyempre merong merong evil, meron siyempre yung mga evil na tao diyan, oo.
Meron, meron naman.
Pero para sa'kin kasi, lalo na kunyari mga sikat, kunyari sila Elon Musk o sila sila Mark Zuckerberg kung ano man, kahit saan pa natin paikot-ikutin, tignan man natin morals nila, meron silang value na naidagdag sa mundo.
Mm, totoo.
Si Elon Musk nakagawa naman siya ng mga electric cars na talagang may bumibili naman at the same time kung nakakaligtas man ng ng earth yun, eh, at least yung intention nung nung product gano'n or kung si si Mark Zuckerberg man, ah, isipin na kung gaano niliit ng mundo dahil sa Facebook.
Mhm.
Like ilang pamilya yung hindi na nagkakausap, mm.
Tsaka imagine the risk they took.
Mm.
'Di ba? May business ka, may business ako, 'di ba?
Mm.
Ang hirap mag-take ng risk.
Ang hirap, sobrang hirap.
<chuckles>
So, parang yun din kasi parang minsan din kasi kunyari lalo na sa school dati kasi medyo leftist talaga yung ano kasi sa arts kami, eh.
Mm.
So, parang ang hirap din na kasi minsan 'di ba sa philosophy na yun medyo nadi-disregard yung buhay ng mga negosyante kasi nga technically 'pag pagdating sa sa left is yung the mere fact na gumagamit ka ng labor at ng ano ng iba na parang it's fundamentally evil na, eh.
Mm. <chuckles>
Na para bang kung alam niyo lang yung hirap ng pagha-handle ng negosyo.
Totoo. Alam mo, yan yung something na siyempre business yung background ko, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Pero hin iba 'pag ikaw na yung nagha-handle nung business.
Mm.
Grabe, grabe talaga. Exactly, may mga ganyan akong statement na ang hirap, ang hirap talaga.
Mm. Mm.
Tsaka yung losses mo, 'di ba? Na yung pagte pagtaya mo tas yung may mga times na hindi ka naman talaga kumikita, abonado ka pa, pero may empleo emple empleyado ka.
Oo. Oo. Employee ka.
So yun.
Kasi 'di ba parang sa perspective nga ng ano is parang ine ine-exploit mo yung labor, eh, pero hindi nila alam na technically yung ginagawa mo, yung leadership, yung paggawa mo ng system, yung pag-risk mo ng ng capital, yun yun yung ano mo, eh, yun yung contribution mo at hindi lahat ng tao kayang gawin yun.
<sighs> Hmm. Oo. Kayang gawin yun, totoo.
Yun nga, oo. Ganda, ganda ng sagot.
Sobrang agree ako diyan. As in ramdam na ramdam ko yan.
Oo. <chuckles> Oo, kasi isa rin yan sa naging ano sa'kin kasi ayun nga na may yun nga nung college life ko may ganitong ganitong culture ang o philosophy ang pinanggalingan kong mundo tapos bigla ako napunta sa business world na oo.
<chuckles> Hmm. Kaya minsan, sorry ah, sorry po sa mga ano, yung pagiging extreme leftist, feeling ko may aspect of it na being out of touch from reality.
Mm. Yun nga, eh.
Kasi kung talagang in touch ka with reality, makikita mo na it shouldn't just be left and right, left or right, 'di ba?
Mm.
<chuckles>
Sa'kin talaga lalo na, ah, yun nga na sa'kin kasi napakaimportante ng yin-yang, eh, yung balance nga kaya puro lahat ng tanong ko emotions.
Oo, totoo. Oo nga 'no? Oo.
Oo, yung yung emotions at saka yung ra ah, rational thinking napakaimportante.
<laughs> Hmm.
So, para sa'kin din, yes, ang right maraming extreme na ginawa rin namang, ah, regressive ang right.
Hmm.
Pero at the same time, 'pag nagpaka-extreme left ka napakalaki rin ng regress na pwedeng i i-bring nun sa society. So, parang Medyo nabibigyan ng ano ngayon yung centrism.
Mhm.
Pero ako pa ako medyo I stand in the center with dignity, eh, na para bang mas gusto ko nalang bilang ako nanggaling din ako sa leftist community, oo.
<laughs> Dati kasi ang tingin nila sa mga nasa center or ano, yung neutral, apathetic, 'di ba?
Oo, passive, oo.
Passive, parang as if you're not making a stand.
Oo.
Pero wala, eh, nandun yung balance, 'di ba?
Oo.
Parang kaya naman may extreme sides para umabot tayo saang point tayo ng spectrum, oo.
Sa gitna, oo. Saan ba yung middle ground talaga, eh, oo. So sa'kin yun yun sa napakaimportante na tignan mo kung ano ba yung mga mali ng kunyari ikaw kahit businessman ka gusto mo yumaman, tignan mo yung ano ba yung mali sa society ngayon at sa capitalism at kung ikaw meron kang sariling morals mo, 'di kung magkaroon ka ng power enough, gumawa ka ng paraan sa mundo para ilagay yung philosophy mo dun kasi hindi ka rin hindi naman madi-dictate ng iba kung ano ba yung tama, eh, ikaw pa rin magdi-dictate nun sa sarili mo kung ano ba yung tama at mali.
Mhm. Mhm.
So, kung ikaw mag-accumulate ka ng power enough para baguhin mo yun o kung sa maliit na power mo man gawin mo yun. At the same time, tignan mo rin yung side ng left. Ano ba talaga ano ba talaga pinaglalaban nila, ano ba yung makakapagbigay nung nung value dun na paano mo ba yun nga, paano mo equalize yung mundo na sobrang idealistic din 'no, pero at the same time pero at the same time feeling ko it's a good way on navigating your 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 ano ba, your lifestyle or your your philosophy nga, eh, na parang gano'n, eh.
Mhm. Ng value. Oo nga, eh, totoo. <laughs> Mhm.
So nga ganda nung ano. Ah, ano naman ate? Ah, eto medyo ano ulit, thought thought experiment ulit.
<laughs>
Pasok naman tayo sa onting.